Guys, kain tayo. Sinangag. Tapos ang akin lang ulam, saging, <laughs> saka ayan, dalawang pirasong manggang hinog. Pero yung aking guys, yung aking bang sinangag, walang kwan ito guys, walang asin. Ay, walang ano, mantika. Ayan. Masarap guys yung ganitong ulam. Pero hindi rin po araw-araw, hindi kailangan araw-araw kasi baka naman tayo ma-diabetes guys. Ayan. May kunting asin yung aking sinangag pero walang mantika. Ano po, masarap na ikain ko. Kain tayo guys. Pero guys, yung atin mangga yung hinog, oh. Indian po ito. Napupulot ko lang po ito sa bakuran namin. Ayan guys. Thank you guys. Masarap na yung ating kain ng ganito. Thank you. Yan guys, salamat.